So yun nga mga idol, welcome ulit sa another edition ng Berto T V dito sa Hang, Hang Canada. <laughs> Ito ulit si Bert Donila. Hello, hello, kamusta kayo? So yun nga mga idol, bali, ito nga si Bert Donila dito currently ngayon sa bansang Canada. So yun nga mga idol, bali may mga issue tayo ngayon, direct to the point na tayo na tatalakayin gawa ng yung mga last last video ko mga idol, yung andyan pa ako sa bansang Hungary. Uh, about sa mga mga nagko-cross country natin, mga kababayan, mga tumatalon, talon, something like that. So yun nga, ito nga, yung mga bali, hindi na sa inyo bago or luma man, yung balitang to, yung about sa sa immigration ng Poland, di ba? Naghigpit na sila. Pero may mga idol tayo, Nagsap, nagkwento na tayo at tinalakay na natin yung about yun sa topic na yun na gano'n na maghihigpit. Pero may mga iba pa rin tayo mga kasama na lumipat pa rin sila ng Poland. Tumalon doon, nagbaka sakali. Siyempre sa unknown reasons, kahit na anong sabi natin na huwag nilang gawin hanggat maaari, magstay sila or maganda ng maghan-, maghanap ng magandang plano. Ayun. So yun nga mga idol, wala nang patupik-tupik pa. Yung mga nagpunta doon, lumipat, tumalon. Ayun. Bali, sila po mga idol is napauwi po sila ng Pilipinas. Yes po. So yung mga idol natin na yon, sabi natin yung mga last year na mga lumipat. Yung iba, ewan ko lang sa iba, kung wala pa rin sila papers hanggang ngayon, ayun po, nasa Pilipinas na po sila. Kahit na ayaw nila ipasabi o sabihin sa mga tropa, ganun-ganun, nasa Pilipinas na po sila. Yun lang po, yun yung aking nabalitaan, which is one hundred percent is totoo naman po ang nangyari na ganun, na napauwi sila sa Pilipinas. So yun nga mga idol, sabi ko nga po sa inyo, hanggat maaari, mag-isip po tayo one hundred percent kung magplano. Plan A, Plan B, Plan C. Plan A, sabihin natin, talong ka, ganun. Plan B, paano ka mahuli? Wala ka papers, di ba? Plan C, ganun, something like that. So, yun nga yung sasabi ko sa inyo mga idol, mag-isipin po natin na mainam at maayos po bago tayo mag-, mag-desisyon sa mga ganyang bagay. Sabihin natin, gawa ng yung Poland, yung pinakamalapit na bansa na Nag-offer ng work. Pero yung permit ba? Sabi natin yung mga resident card, something like that, maibibigay ba nila? Work permit, maibibigay ba? Oo, may trabaho ka, pero yung mga necessary na documents na kailangan natin is dapat mai-provide din po ng agency or ng employer po natin. Hindi yung nandun ka nga, sige, natakasan mo yung mababang sahod sa bansang, halimbawa na lang Hungary, tapos naghangad ka ng malaking sahod dyan sa bansang Poland. So, it's useless din. Di ba mga idol, ganun kasimple. So, pasalamat na lang yung mga ibang idol natin dyan, yung mga napaganda dyan, nagpunta sa bansang Poland na kita nila, yung kita nila tumaas, tapos may mga papers sila na asikaso agad. Pero ngayon mga idol, sa tingin, nag, nagkahigpitan na po talaga yan. Kaya mas maganda yung kaliwala, kaliwaan ba talaga, yung pupunta ako dyan, make sure na mayroon ako permit, may documents ako, something like that. Yun nga. So nalulungkot ako sa mga ibang kasama natin na nagpunta dyan, na, na napauwi, nagbaka sakali. Ang dami po nila mga idol, yun nga. Hindi sa kwentong barbero lang to mga idol. It, ito yung totoo, totoo, realidad. Ilang beses ko na sinabi at paulit-ulit, nakapost na yun online, balita yan sa news na maghigpit si Poland ngayon, this year, last year, ganun, something like that. Pero hindi pa rin, nagbaka sakali sila, tumalon, ano ngayon, nahuli, na-checkpoint ng police, immigration, something like that, ina- inahanapan ng papers, uwi ng Pilipinas. Pag uwi ng Pilipinas, tahimik, kakumusta yan, hindi nag-reply, something like that. So, yun nga mga idol, mag-isip-isip po tayo ng maraming beses hanggat maaari. At kung maaari lamang, huwag po tayo tumalon. Kung mayroon naman offer sa inyo na mainam, mag-resign. Ganun lang po kasimple yun mga idol. So, be cautious po sa mga ginagawa po natin, iniisip at pinaplano po natin. Yun lang po. Sa akin naman po is, ang hangad ko lang naman is kabutihan ninyo mga idol. Hindi kayo mapasama. Ganun lang po kasimple. So, ingat po tayo palagi kung ano man yung plano nyo sa buhay. Make sure na okay ba yan? Tama ba yan? Yung tipong hindi nyo po mapapahamak yung sarili nyo kasi sa bandang huli, wala rin kayo masisisi. Hindi nyo rin ako makasisisi. Kasi yun ang law ng bansang pinuntahan nyo.
Yun nga mga idol. So hanggat maaari, yung mga nagpaplano dyan, yung mga idol dyan, na bagong dating dito sa Europe, bagong dating dyan sa bansang U-, sa kontinenteng Europa, bagong dating dito sa bansang Hungary, tapos naengganyo na mag-apply dito sa bansang Poland, pumunta na hindi alam ang batas, kung anong kalakaran dyan sa ba-, lugar na yan. Huwag niyo na po ituloy mga idol hanggat wala kayo kasiguraduhan. Kung maaari, tapusin niyo yung kontrata nyo. Kung ayaw nyo na sa kontrata nyo, mag-resign kayo. Maghanap ng bagong employer, ganun lang kasimple. Yun lang sa ulitin mga idol. Ingat po kayo palagi. Be cautious sa mga ginagawa nyo, mag-isip. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo o apat pa o lima. Ganun lang po kasimple mga idol. Sa ulitin, ito nga si Berto T V sa bansang Canada. Ako po, hindi ako tumalon. Nag-resign po ako. Nag-apply sa maayos ng paraan. Nagsabi ako bago ako mag-apply, nagsabi ako sa employer ko sa Hungary. Mag-a-apply ako sa ganito, sa ganyan. Pinayagan nila ako habang pinaprocess ko yung visa ko, something like that. Papaalam ako tuwing mag-absent ako. Pinagbigyan nila ako. Ganun lang po kasimple lang mga idol, yung connection lang sa employer niyo, hindi yung bigla na lang kayong mawala. Ano yun, parang magjowa lang kayo tapos nagkagustuhan na yun, ghosting, bigla ka na lang mawawala, parang something like that. Ganun lang kasimple mga idol. So, mahalin niyo yung trabaho niyo. Huwag kayong maghangad na malaki. Isipin yung pamilya niyo. Isipin niyo rin ang sarili niyo, kapakanan niyo. Make sure na bawat ginagawa niyo is tama. Ganun lang po kasimple. So, ulitin, Berto T V sa Canada. Out.